One minute later.
Karpa. Ay, pakita mo karpa natin.
Karpa.
Karpa.
Magandang gabi.
Yan.
Ano, tilapia?
Nagdaig mga bossing.
Ah, sana all. Sana all, nakakarpa.
Ah, karpa.
Sana all, Bro Eman, shout out.
Kachamba tayo mga boss.
Out, out.
Shout out kay Bro Eman. Mila kilo.
Yan. Hindi ko alam kung ilang kilo to.
Diba? Ah. Ba?
Sa tatlo yan.
Nasa tatlo. Tatlo at kalahati ngayon.
Yan. Saka dalag.
Mm.
Yan bro, Eman, ang dalag na gusto mong bilhin.
Oh. Bro Eman, shout out.
Pakita mo, Bing.
Mga kamuro, nakadali ni Porto. Kung walang <laughs> second shot, wala, makalpas.
Woo, sarap.
<laughs>
<laughs>
Legit na second shot natin.
Pakita mo yung huli nyo.
Oh, champion.
Kaya yung huli. Pakita, Bing. Pakita mo, Bing.
Yan, ito, ito, pakita mo yung mga huli.
Yung dalag.
Mm.
Latag mo dito, Bing.
Pakita mo mukha ni Chopper.
Yan.
Ayan, nakahuli, gago. <laughs>
Dito. Ayan na kay Bro Darwin.
Wala rin.
Yan. Kay Bro Joper dito.
Dalawang dalag. Dalawang dalag.
Na all.
Dalag, isang nakadal. Ay, ayos mo to.
Logan yan.
Ayos din, babae.
Oo.
Sayang, tatlong dalag ko, nakawala.
<laughs>
Yan o. Ito.
Ano, marami din akong talaga eh.
Tangina, ang dami. Parang nangarbis.
<laughs>
Pag hindi ba baga naman dumami <laughs> ang huli nyo, eh, ilang oras na kayo.
Hindi, sadya lang kami kumanay gayon. Abot kami sa sabungan eh.
Mga, minsan nga alauna.
Hmm?
Na, inabot nga kami ng hanggang umaga.
Swerte pa pala ako, no? Alas dose lang.
Ah, salamat ka. At hindi kami nagka nagkapisti-pisti ang ilaw namin
<laughs>
Kung kami
eh.
Ay, hindi naman ako maiinip kung di naubos laman ng Gcash mo eh.
nagdire-diretso pa doon.
Ano ba?
<laughs> Ayan, ayan mga boss.
Yan, mga tilapia. Ah. Eh!
Mga boss, amo.
Wala, baka makawala bro.
Hindi yan, dadaibin mo ulit yan eh.
Ay, mga ka... Parang namalingki tayo mga bossing.
<laughs> Talaga na balik eh.
Oh, ang daming huli.
Hindi ko tinitira, hindi ko tinitira mga ito kaliit.
Ah, tilapia.
Tilapia.
Tilapia to, no?
Oo.
Yan, tilapia.
Hmm.
Yan, tilapia.
Ito.
Nga, magkano ang kilo na?
Dalawang tilapia mamaw
<laughs>
Na mga boss,
bro ah.
Yan, tilapia.
tilapia ang nadali ni Bro Darwin.
Magkano ang kilo niyan?
Yan o.
Tilapia, yan.
Oh. Ya. Oh.
Ito, tilapia din.
Oo.
Tilapia din yan.
Ah, parang ano, no? Ibang kulay, no?
Oo, tilapia. Pinana ni Porto yan. Binugaw ko na yan eh. Pinana pa.
Ito, pinana ko. Binigay ko sa kanya. Liit eh.
Ano to?
Pinana pa.
Dalag.
Dalag din?
Ibigay mo sa kanya.
Hmm. Oh,
Like bu.
Ang galing, ano?
tilapia oh. Dami pala tilapia.
Marami, marami yung tilapia. Oo. Meron pa akong ano, hindi ito nalaban.
Mga...
Inulong talaga bro.
Oo.
Hmm? Ya.
Ang bait eh. Sabi nga sa akin, naday na, naday sa akin eh.
Yan mga boss ang huli.
<laughs> Yung isa naman
Para,
Wala yung isa.
nakatigil laang.
para pala talagang ahas ang mukha nito, no?
Ito, Bing. Pakita mo na yung huli dito. Marami lahat.
Hmm?
Baka sabihin niyo lang ang huli natin.
Hello, cobra.
<laughs>
Oh.
<laughs> King Cobra.
Yan.
Sana all.
Yan. Yan. Yan.
Ha?
Kadali din pala tayo ng tilapia ang mamaw.
<laughs> Mamaw, mamaw yung mukha. <laughs>
<laughs>
Gago, laki talaga nito.
Ba, ganito kala.
Tama, nakakabano to, no?
Ganito kalaki kaya na pana ni, ni, ano, ni Tonyo?
Ay, di ko lala. Baka siguro ganyan kalaki din.
Gabata daw eh, gabata daw eh.
Ang laki niya sa tubig, Bing.
Hmm?
Ang laki niya sa tubig.
Pamalaki.
Gabata daw eh.
Kaya pala sigaw ka na doon kanina.
Oo.
Oh, sigaw sa akin yan. Bro, bro, bro.
Ikaw eh.
Bro!
Bro, bro, bro.
Sige, set mo dali.
Napipiste. Nagwawild na sa lalim eh.
Nagwawild siya.
Panay ko nga sa ulo.
<laughs> Oo, parang yung, yung bumili ng carb, nagwawild
Hindi nakakala, hindi
Oo naman.
din daw.
nakakilos yan eh.
Ito mo naman, Bing. Pakita mo.
Panayin ko sa ulo.
Yan. Oh, malaki pa pala pa sa paa mo, no?
Ba, siyempre. Hindi tayo magaling eh.
Hmm. Diyan, ako rin, magaling din ako dyan.
Patayin mo na yan, okay na yan.
Pagluluto niya, magaling ako magluto.